Sa malamig na bayan ng Sagada, sa hilagang bahagi ng Luzon, naninirahan si Luningning, isang dalawampu't walo anyos na dalagang siyentipiko na nagtapos ng kursong agham ng hayop sa Unibersidad ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, bahagi siya ng isang grupo ng mga mananaliksik na nag-aaral ng mga ligaw na hayop sa kagubatan ng Ih, Pulag. Sa isang taglamig, nagpasya siyang mag-isa sa isang maliit na kubo sa bundok upang pag-aralan ang kilos ng mga oso na naninirahan sa matataas na lugar. Ang nyebe ay umaabot hanggang sa kanyang dibdib at ang hangin ay napakalamig, na parang matalim na talim ng kutsilyo na humahati sa kanyang mga pisngi. Kahit nasanay na siya sa lamig, tila kakaiba ang malamig na ito, parang may hinanakit na pumipigil sa kanyang paghinga. Habang papalubog ang araw at ang mga puno ay nagiging gintong kulay sa sinag ng dapit-hapon, naglakad si Luningning papunta sa mga camera trap na inilagay niya sa paligid ng kagubatan. Biglang may napansing malaking anino na dumaan sa kanyang paningin. Nang siya'y lumingon, tumambad sa kanya ang isang napakagandang oso, hindi pangkaraniwan sa mga nakikita niya. Higit sa dalawang metro ang taas nito, at ang balahibo ay kasing puti ng nyebe, para bang isang nilalang mula sa alamat. Ang mga mata nito ay kumikislap na parang amber, na tila may katalinuhan at lalim ng damdamin na kayang unawain ang puso ng tao. Siya yan si Puting Tala, ang sabi ng kanyang kasama sa grupo, si Mang Tonyo, isang lokal na gabay sa bundok. Sa amin, tinatawag namin siyang engkanto dahil sabi ng matatanda, may kaluluwa ng tao siya na naninirahan sa katawan ng oso. Napangiti si Luningning at bahagyang natawa sa kanyang sarili. Bilang isang siyentipiko, hindi siya naniniwala sa mga ganoong kwento. Ngunit sa loob-loob niya, may kakaibang pakiramdam na hindi niya maintindihan. Sa gabing iyon, habang nakabalot sa kanyang sleeping bag sa loob ng kubo, nanaginip siya tungkol kay Puting Tala. Sa panaginip, naglalakad siya sa gitna ng nyebe, at dahan-dahang sumusunod ang higanteng oso sa kanyang tabi. Hindi nila kailangan magsalita, tila nag-uusap ang kanilang mga puso. Ang hangin ay bumubulong ng mga kwento ng nakaraan, at nang magising siya, mabilis ang tibok ng kanyang puso. Ang malamig na kubo ay bigla na lamang naging mainit sa kanyang pakiramdam. Kinabukasan, naglakad siya papunta sa kagubatan, suot ang kanyang beige na long coat na mahigpit na nakasara sa leeg, at may suot na itim na silken leggings sa ilalim ng kanyang pambihirang winter boots. Hindi niya maintindihan ang dahilan, ngunit pakiramdam niya ay may espesyal na mangyayari. Sa isang batong malapit sa trail, naroon si Puting Tala, tila hinihintay siya. Tahimik siyang lumapit, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa mga matang puno ng misteryo ng oso. Nang maramdaman niya ang malambot na kanilang pagkakadikit ng bahagya ng paa nito sa kanyang balikat, tila isang tahimik na pangako ang naipasa sa pagitan nila. Ilang araw ang lumipas, at lalong lumalalim ang ugnayan nila ni Puting Tala.
Sa bawat gabi, nananaginip si Luningning ng nilalang na ito, isang nilalang na hindi tao, ngunit mailalim at init na nakakagulat. Isang gabi, habang naglalakad sa paligid ng kubo, nakita niyang nakatayo si Puting Tala sa ilalim ng buwan, at sa pagkakataong iyon, hindi niya mapigilang yakapin ang malaki at makapal na katawan nito. Ang amoy ng nyebe at gubat ay pumuno sa kanyang mga pandama, ngunit sa kabila ng kanilang pagkakaibigan, may mga banta mula sa mundo ng tao. Dumating ang balita na may utos mula sa kanilang opisina na pawiin ang anumang banta sa mga oso sa lugar. Pinag-uusapan ang posibilidad ng pagpatay kay Puting Tala. Sa isang gabing may malakas na hangin at bumubulong na nyebe, naramdaman ni Luningning ang presensya ni Puting Tala. Nilapitan niya ito, niyakap ang malamig ngunit malambot na balahibo nito, at sa kanilang katahimikan, nagkaroon ng isang hindi maipaliwanag na pangako ng alitan sa pagitan ng tao at kalikasan. Ngunit isang putok ng baril ang yumanig sa katahimikan ng kagubatan. Bumagsak si Puting Tala sa nyebe, at si Luningning ay nagmadaling lumapit sa kanya. Mainit pa ang katawan ng oso, ngunit ang kanyang mga mata ay unti-unting nagsara. Sa gitna ng lamig, nagdilim ang mundo ni Luningning. Kinabukasan, ang katawan ng nilalang ay nawala ng walang bakas. Ngunit sa kanyang dibdib, hawak niya ang isang puting bato na parang alaala ng kanilang pagsasama, isang lihim na pangakong magbabalik ang engkantong Puting Tala. Ngunit ang tanong ay nananatili, ano ang tunay na nangyari kay Puting Tala? At handa na ba si Luningning na harapin ang mundo kung saan ang kalikasan at tao ay nasa bangin ng paglalaban? Sa pagsikat ng araw sa bayan ng Sagada, unti-unting nagigising si Luningning mula sa dilim ng kanyang mga panaginip. Ang malamig na hangin ay dumadaloy mula sa mga matang tubig ng mga talon, habang ang mga punong pin ay naglalabas ng mga kaluskos na tila may mga lihim na nais ipahayag. Ngunit sa puso ng dalaga, may mabigat na anino ng pagkawala. Si Puting Tala, ang kanyang engkantong oso, ay nawala na parang bula sa nyebe, wala nang bakas, wala nang alaalang matibay, hindi niya maiwasang balikan ang gabi ng mga putok ng baril. Ang tunog na iyon ay parang dagok ng kapalaran, isang sigaw sa katahimikan ng kagubatan na nagpapahiwatig ng isang trahedya na hindi pa tapos. Ngunit sa kabila ng lahat, may isang maliit na pag-asa na nananatili sa kanyang dibdib, ang puting bato na iniwan ni Puting Tala sa kanyang palad. Ang bato ay malamig, makinis, at may kakaibang liwanag na parang naglalaman ng mga lihim ng kalikasan. Nagbihis siya ng maingat, pinili ang kanyang beige na coat na may mahabang kwelyo, na malapit na nakasara hanggang sa liig upang maprotektahan siya sa lamig. Ang kanyang mga itim na silken leggings ay bumalot sa kanyang mga binti na parang pangalawang balat, habang ang kanyang mga paa ay nakasuot ng makakapal na winter boots na may matibay na grip para hindi madulas sa yelong ilalim ng lupa. Sa kanyang mga kamay ay nakasabit ang isang maliit na bag na puno ng mga kagamitan sa pananaliksik at ang mahalagang puting bato. Sa kanyang paglalakad papuntang kubo, napansin niya ang mga palatandaan ng kaguluhan sa kagubatan.
Ang mga sanga ay nabali, ang mga yapak sa nyebe ay nagkalat at tila may mga nilalang na nagmadali. Parang may naganap dito, bulong niya sa sarili habang pinagmamasdan ang paligid. Pagdating niya sa kubo, sinimulan niyang suriin ulit ang mga camera trap at mga talaan. Ngunit ang utak niya ay naligaw sa mga alaala ng huling gabi nila ni Puting Tala, ang init ng kanyang malambot na balahibo, ang mga matang puno ng lalim at lihim, at ang hindi mapaliwanag na koneksyon na naramdaman niya. Napangiti siya ng bahagya, sino ba naman ang mag-aakala na ang oso ay magiging pinakamatalik kong kaibigan? Parang siya ang boss ng bundok, eh, habang nagsusulat siya sa kanyang journal, may narinig siyang malambing na kaluskos sa labas. Lumingon siya, at sa kanyang pagkagulat, may nakita siyang anino na dahan-dahang lumalapit mula sa gilid ng punong kahoy. Puting Tala ba yan? O baka naman multo mo lang, ha? Biro niya ng mahina, ngunit ang puso niya ay tumibok ng mabilis. Hindi ito ang oso na dati niyang nakilala, mas maliit at may kakaibang anyo. Ang mga mata nito ay nagliliwanag ng isang mala-ember na ningning, ngunit may halong lungkot at pangungulila. Nilapitan niya ito ng dahan-dahan, at nang maabot niya ang malambot na balahibo, naramdaman niya ang kakaibang init na unti-unting nagpapagaan ng lamig sa paligid. Bakit ka bumalik? Tanong niya, kahit nabatid niyang hindi ito sasagot. Ngunit sa katahimikan ng kagubatan, may isang mahiwagang enerhiya na bumalot sa kanila, isang bagong simula, isang bagong kabanata na puno ng misteryo. Hindi nagtagal, narinig niya ang mga yabag ng mga tao mula sa malayo, ang mga tagapangalaga ng kagubatan at mga sundalo na naglalakad papunta sa kubo. Alam niya na hindi pa tapos ang kanilang laban. Mukhang hindi pa tapos ang kwento natin, Puting Tala, sabi niya habang hinawakan ang puting bato, na ngayon ay parang isang susi sa isang lihim na mundo. Sa kanyang puso, may isang lihim na pangako. Hindi niya hahayaan na mawala ang engkantong ito ng walang kasagutan. At habang ang nyebe ay unti-unting bumabagsak sa kanilang paligid, handa na si Luningning na harapin ang anumang panganib upang ipagtanggol ang kaibigang hindi pangkaraniwan, ang misteryosong Puting Tala. Ngunit sa likod ng mga anino, may mga matang nagmamasid, mga matang naghahanap sa kanya, naghahanap sa engkantong oso, at naghahanap sa katotohanan na matagal nang itinatago ng kagubatan. At sa simoy ng hangin, may bulong na bumabalot, hindi pa tapos ang kwento. May lihim pa siyang itinatago. Handa ka na bang tuklasin ito? Sa pagdilim ng gabi sa maliit na bayan ng Sagada, tila lumamig pa ng husto ang hangin, hindi dahil sa lamig ng panahon kundi dahil sa bigat ng mga pangyayaring bumabalot sa puso ni Luningning. Sa kanyang kubo sa gitna ng kagubatan, nakaupo siya sa tabi ng bintana, nakamasid sa pag-ikot ng mga bituin sa langit habang ang nyebe ay dahan-dahang bumabagsak sa mga punong pin. Suot niya ang kanyang beige na coat na may mataas na kwelyo, na bahagyang nakabukas upang ipakita ang manipis na itim na silken leggings na sumisiksik sa kanyang mga binti. Ang kanyang mga paa ay nakabotang winter boots na may makapal na padding, perpekto para sa malamig na lupa.
Sa kanyang lieg, nakasabit ang puting batong iniwan ni Puting Tala, na nagsisilbing paalala ng kanilang pagmamahalan at lihim na ugnayan, habang pinagmamasdan niya ang mga yapak sa nyebe sa labas. Na tila ba'y mga palatandaan ng isang nilalang na malapit sa kanya, hindi niya maiwasang maalala ang mga sandaling nagdaan. Ang mga haplos ni Puting Tala sa kanyang balikat, ang init ng kanyang katawan sa gitna ng malamig na gabi, at ang mga matang puno ng kwento na tila naglalaman ng mga lihim ng kalikasan. Ngunit ang katahimikan ay biglang naputol nang may marinig siyang malalim na ugong mula sa kagubatan. Hindi ito karaniwang tunog ng mga hayop sa bundok, ito ay isang tunog na puno ng panginginig, na parang nagbabadya ng isang malaking pagbabago. Tumayo si Luningning at nilapitan ang pintuan, habang ang kanyang puso ay kumakaba ng mabilis, lumabas siya at nilakad ang makipot na daan patungo sa makapal na gubat. Habang lumalalim ang gabi, napansin niya ang mga liwanag mula sa mga flashlight ng mga taong naglalakad sa kagubatan, mga kasapi ng kanilang grupo at mga lokal na naglalakad ng may dalang mga baril at kagamitan. Anong ginagawa nila rito? Bulong niya sa sarili habang nilalapitan ang mga ito ng palihim, narinig niya ang usapan ng mga ito. Ipinag-utos ang pag-alis sa lahat ng mga ligaw na hayop dito, sabi ng isang lalaki na may malakas na boses. Kung may makita tayong puting oso, dapat patayin agad, napuno ng takot si Luningning. Ang puting tala, ang kanyang kaibigan, ay nasa panganib. Hindi niya maiwasang maalaala ang mga gabi na magkasama sila sa kubo, ang init ng kanilang pagkakadikit sa gitna ng lamig, at ang mga pangako na hindi nila nasabi, ngunit damang-dama, nagdesisyon siyang kumilos. Hindi ko siya hahayaang mapahamak, bulong niya habang tinutulak ang lamig ng gabi sa kanyang dibdib na puno ng tapang. Sa kanyang likod, isang anino ang dahan-dahang lumitaw mula sa mga puno, si Puting Tala. Ang kanyang balahibo ay bahagyang nabasa ng nyebe, at ang mga mata ay kasing tindi ng mga bituin. Dahan-dahan siyang lumapit kay Luningning, ang mga yapak ng kanyang malalaking paa ay malumanay, ngunit may bigat na nagpaparamdam ng kapangyarihan. Puting Tala, nandito ako, sabi ni Luningning habang niyayakap ang malamig na katawan ng oso. Ang amoy ng nyebe at lupa ay bumalot sa kanilang paligid, at sa katahimikan ng kagubatan, nagkaroon sila ng sandaling walang salitang kailangang sabihin. Ngunit sa likod nila, naramdaman ni Luningning ang mga mata ng mga tao, mga mata na puno ng pangamba at galit. Alam niyang hindi sila magtatagal. At sa isang iglap, sumabog ang isang putok ng baril na nagpagulat sa lahat, Puting Tala. Sigaw ni Luningning habang nilalapitan ang nahulog na katawan ng oso. Ang puso niya ay nagduruso sa bawat patak ng nyebe na sumasayaw sa hangin. Ngunit bago pa man siya makagalaw ng lubusan, isang malamig na hangin ang dumaan, dala ang isang bulong mula sa kagubatan, hindi ito ang katapusan. May lihim na kailangang tuklasin, at sa gitna ng dilim at nyebe, isang matamis ngunit mapanganib na tanong ang sumiklab sa isipan ni Luningning, ano ang tunay na kwento ni Puting Tala? At handa ba siyang harapin ang mga lihim na iyon, kahit pa ito'y magbukas ng pinto sa isang mundong hindi pa niya lubos na nauunawaan?
Sa pagsapit ng hapon, ang makulimlim na langit sa ibabaw ng bayan ng Sagada ay tila naghudyat ng isang bagyong paparating, hindi lamang sa panahon, kundi pati na rin sa buhay ni Luningning. Sa loob ng kanyang maliit na kubo sa gilid ng kagubatan, pinagmamasdan niya ang mga ulap na dahan-dahang nagtitipon, habang ang malamig na simoy ng hangin ay sumisingit sa mga siwang ng bintana. Suot niya ang kanyang paboritong beige na coat na may mahahabang manggas, at nakatali ang kanyang mahabang itim na buhok na nagpapakita ng kanyang matalim na panga at malalim na mga mata. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng makakapal na winter boots, ngunit sa ilalim nito ay nakasilong ang itim na silk leggings na nagbibigay ng kakaibang lambing sa kanyang mga galaw, isang kombinasyon ng katatagan at kahinaan. Habang nakaupo siya sa tabi ng lumang mesa, tinatanaw ang puting bato na nakasabit sa kanyang liig, ang huling alaala ni Puting Tala, ang engkantong oso na naging kanyang kaibigan, kasama, at lihim na pag-ibig sa gitna ng mapanglaw na kagubatan. Isang maliit na tunog ang pumukaw sa kanyang atensyon. Lumingon siya at nakita ang isang maliit na lihim na sulat na nakalagay sa ilalim ng kanyang pinto. Binuksan niya ito ng marahan, at sa mga nakasulat na titik ay nabasa niya ang mga salitang, "Hindi pa tapos ang ating kwento. Hanapin mo ako sa pusod ng kagubatan, kung saan nagsasalita ang hangin at ang nyebe ay nagtatago ng mga lihim." Napailing si Luningning, ngunit ang kanyang puso ay nagliyab ng kakaibang sigla. Alam niyang ito ay mula kay Puting Tala, hindi sa anyo ng isang oso, kundi sa isang anyo na mas malapit sa kanyang kaluluwa. Nagpasya siyang sundan ang misteryosong pahiwatig. Kaya't nilikuran niya ang kubo at dahan-dahang nilakad ang makipot na daan patungo sa puso ng kagubatan. Habang naglalakad, ang nyebe ay nagiging malambot sa ilalim ng kanyang mga paa, at ang mga puno ay parang mga tahimik na saksi sa kanyang paglalakbay. Sa gitna ng kagubatan, dumating siya sa isang maliit na parang kung saan ang hangin ay tila humihip ng mas malumanay, at ang mga nyebe ay bumubuo ng mga kumikinang na pattern sa lupa. Doon, sa gitna ng parang, nakatayo si Puting Tala, ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya isang oso. Sa halip, siya ay isang nilalang na may anyo ng isang tao, mataas, may mahaba at puting buhok, at mga matang kasing liwanag ng amber na puno ng lalim at pangunawa. Luningning, ang boses niya ay isang malambing na alon na dumaloy sa hangin. Handa ka na bang malaman ang katotohanan? Hindi makapaniwala si Luningning sa kanyang nakikita. Ang nilalang na ito ay si Puting Tala, ngunit higit pa, isang espiritu ng kagubatan na nagtatanggol sa mga nilalang nito, isang engkanto na nagtatago sa anyo ng oso upang maprotektahan ang sarili at ang mga kaibigang tulad niya. Ngunit bago pa man siya makasagot, isang malakas na sigaw ang pumuno sa kagubatan. Mula sa dilim, lumitaw ang mga tao mula sa bayan, dala ang mga baril at mga ilaw, naghahanda para sa isang huling paghabol. "Hindi namin hahayaang manatili ka rito." Sigaw ng isang sundalo. Ang mga engkanto ay banta sa katahimikan ng bayan. Nanginig si Luningning, ngunit hindi siya umatras.
Hawak ang kamay ni Puting Tala, nakaramdam siya ng kakaibang lakas na dumadaloy mula sa espiritu ng kagubatan. "Hindi kami kaaway," wika niya ng matatag. "Kami ang tagapangalaga ng balanse, ng kalikasan at ng tao, ngunit ang mga tao ay hindi nakikinig." Sa isang iglap, sumabog ang mga putok ng baril, at ang kagubatan ay napuno ng ingay at takot. Sa gitna ng kaguluhan, napagtanto ni Luningning na ang kanilang laban ay hindi lamang para kay Puting Tala, kundi para sa lahat ng nilalang na naninirahan sa dilim at liwanag ng kagubatan. Ang kanilang kwento ay patuloy, puno ng panganib, pag-asa, at mga lihim na kailangang tuklasin, at sa hangin, muling bumulong ang mga salita, ang tunay na laban ay magsisimula pa lamang. Ang tanong na nananatili: hanggang kailan kayang itanggol ni Luningning ang kanyang kaibigan? At ano ang magiging kapalaran ng engkantong oso sa mundo ng tao? Ang dapit hapon sa bayan ng Sagada ay dahan-dahang bumaba, nagdadala ng mapusyaw na kulay abo sa mga ulap habang ang hangin ay nagdadala ng malamig na simoy mula sa bundok. Sa loob ng kanyang kubo, si Luningning ay nakatayo sa harap ng salamin, pinagmamasdan ang sarili niyang refleksyon. Suot niya ang bagong bihis na tradisyonal na traje, isang makintab na itim na barot saya, na may mga pinong borda sa gilid ng manggas at kwelyo, na may bahagyang bukas na palda na nagpapakita ng mahinhin, ngunit nakakabighaning hugis ng kanyang mga hita. Sa kanyang mga paa ay suot ang mga itim na tsinelas na may manipis na strap, na nagbibigay sa kanya ng eleganteng galaw habang siya ay lumalakad. Ang kanyang buhok ay maayos na nakatali sa isang mababang bon, na may ilang maliliit na hibla na malumanay na bumabagsak sa kanyang liig, nagpapahiwatig ng isang alindog na hindi sobra. Sa kanyang mga daliri ay nakasuot ang mga simpleng singsing na tila may mga kwento rin ng mga nakaraan. Sa labas, ang mga huling sinag ng araw ay naglalaro sa mga puno, habang ang mga ibon ay nag-aawitan ng huling himig bago ang gabi. Ngunit sa kabila ng katahimikan, ang puso ni Luningning ay puno ng tensyon at pag-aalinlangan. Muling bumalik sa alaala ang mukha ni Puting Tala, ang kanyang malambot na balahibo, ang mga matang puno ng pangunawa, at ang mga haplos na nagbigay sa kanya ng kakaibang kapanatagan. Ngunit alam niya rin na ang kanilang ugnayan ay isang lihim na maaaring magdulot ng panganib hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa kanyang kaibigan. Isang bahagyang kaluskos ang pumukaw sa kanya mula sa malapit na bintana. Nilapitan niya ito ng dahan-dahan at tumambad sa kanya si Puting Tala, ngunit sa anyo niyang tao, isang nilalang na may puting buhok na parang nyebe, at mga matang kumikislap na parang mga bituin. Ang kanyang presensya ay nagdala ng init sa malamig na gabi. "Luningning," ang boses ni Puting Tala ay malumanay at puno ng pangako, "ang ating kwento ay hindi pa tapos. May mga lihim pa tayong kailangang tuklasin, mga laban na kailangang harapin." Ngunit bago pa man siya makasagot, may narinig silang ingay mula sa kalsada, mga sigaw, mga yabag, at mga tunog ng mga sasakyan.
Lumabas sila upang makita ang isang grupo ng mga tao mula sa bayan, dala ang mga armas at mga ilaw, handang harapin ang anumang banta, hindi namin hahayaang manatili kayo rito. Sigaw ng leader ng grupo. Kayo'y isang panganib sa amin. Hindi nagtagal, nagsimula ang isang tensyonadong sagupaan sa pagitan ng mga tao at ng mga nilalang ng kagubatan. Sa gitna ng kaguluhan, si Luningning at Puting Tala ay naghawakan ng kamay, naglalakbay sa pagitan ng mga anino at ilaw, naghahanap ng paraan upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng dalawang mundo. Sa huling sandali, naramdaman ni Luningning ang malamig na haplos ng hangin na nagdala ng isang pahiwatig mula sa kalikasan, isang babala at isang pangako. Ang kanilang kwento ay isang labirint ng pag-ibig, pagtatanggol, at mga lihim na kailangang tuklasin pa. At sa bawat yugto, bulong ni Puting Tala sa kanyang tenga, may bagong liwanag na magbubukas ng daan, ngunit ang tanong ay nananatili. Hanggang kailan tatagal ang kanilang pagtatanggol sa isang mundo na hindi handang tanggapin ang mahiwaga? At ano ang magiging kapalaran ng kanilang pag-ibigan sa gitna ng bumabalot na dilim?